Share ko lang guys yung mga napamili namin kahapon, Sunday po. Kahit ngayon, Lunes ng umaga. Ito yung mga napamili namin. Bagong ano lang guys, katatapos ko lang i-unload sa aming sasakyan yung mga napamili namin karton-karton, nakabundle at saka naka-plastic. Halo-halo po ito guys kasi dalawang tindahan po nabilhan namin sa Great Wall of course and then sa NCCC. Nauna kami sa Great Wall, after sa Great Wall is doon kami sa NCCC. Yan po, kaya merong NCCC na plastic, ayan. May NCCC at saka merong karton-karton. Yung mga nakakarton-karton guys is galing yan sa Great Wall kasi wala po sila mga plastic doon. Hindi po sila nagpagawa ng plastic kagaya ni NCCC. So ito yung <clears throat> nakabundle. Ito, kasali pa ito sa NCCC. Itong naka-bundle ng ito, NCCC yan. Yung isa na sa Great Wall yan siya. Ang total po nito lahat guys sa NCCC is umabot po siya ng 36,000. And yung sa NCCC is abot ng 9,000, almost 10,000 po. Kasali na doon yung ating napamili na frozen. Ito, mga hotdog at saka mga longganisa, tocino, Virginia at saka Pure Foods po ang napamili namin. So ito is ano ito? Sa RL Bodega, yung bili natin ng mga Korean products. At saka may mga tubig pa pala guys. May mga tubig na tig 5 liters at saka 6 liters kasi may naghahanap niyan, mga distilled water. Hindi ko na yan siya buksan. Kita ko lang sa inyo, hindi ko na buksan kasi aalis ako. Pipila pa ako sa bangko para sa ating withholding tax dahil ngayon po schedule ni tomorrow pala at 10. Ito, kasali pa ito guys sa mga napamili namin, pati ito. May tubig pa dyan. Ayan, at saka ito nakabundle dito na mga kanton. Kanton at saka halo-halo. Nakabundle na yan. Yan po. So, hindi na ako magtagal. Quick update lang ito guys. Share ko lang yung mga napamili namin. Dahil wala na ang oras si Kuya AJ. Pawisan si Kuya AJ, hindi muna ako magpapakita. Kasi ako lang yung nagbaba nito. So, hindi na rin namin nababa kagabi dahil alanganin sa oras, and pagdating namin is nagbukas pa kami dahil may birthday sa kapitbahay. <laughs> Kapitbahay namin foreigner na kisuyo kasi na Kung pwede mag-ano kami, mag-open kami dahil dito sila namimili ng mga inumin, soft drinks kasi marami siyang bisita, mga foreigner din. So at least na mag-open si Kuya AJ pagka uwi namin galing sa NCC at saka sa Great Wall is nakapagbenta pa si Kuya AJ ng hindi naman gaanong malaki pero at least meron tayong benta. So yun lang naman guys ang ano natin, ang tawag nito, ginaapas na to ang halin. Update pala sa ano guys, sa Sitseria sa NCC, ganun pa rin. <laughs> Kadalasan makita mo doon is ano lang, si bangus. Lahat ng mga shelves nila nakainihaw na bangus lahat. May mga konting ano, konting Nova at saka Piatos, pero hindi gaya dati na ang dami talaga nilang stocks. Ito, si Mami na ang ano, Mami Iya na bahala nito mag-display mamaya dahil aalis nga ako, may puntahan ako, maraming puntahan si Kuya AJ. <laughs> So ano na lang, dahan-dahanin ito ni Mami Iya. Anyway, sanay naman si Mami Iya sa pag-display. Siya lagi yung ano, nakatuka sa kumbate ng pagdi-display. Hanggang dito na lang guys ang share ni Kuya AJ, and thank you sa panonood at walang sawang pagsuporta kay Kuya AJ. And bye bye muna for now.